May alam mo ba?
Huh?
Alam mo ba?
Hindi
Ngayon ko lang na-realize, May.
na
Dami palang kasalanan ng magulang natin sa atin ngayon, May.
Marami kasalanan.
Magulang natin.
Bakit?
Alam mo kung bakit, May?
Bakit?
Di ba, nung bata tayo, May, sino nagturo sa atin maglakad, May?
Magulang.
Oh, tapos kung saan na matuto na tayong maglakad, May, pag gusto natin gumala, papagalitan tayo. Sino may sala nun, May?
Magulang.
Oh. <laughs>
Pero di naman tinuruan ng maggala kung saan saan.
Ay, tinuruan kami, punta tayo doon. Ito, ganyan, oh. Di ba, matutong maglakad, magagalit na na maglalakad ka mag-isa. Ang masaklap pa dyan, May. Di ba, nung bata tayo, pag nagkasakit tayo, May, kahit wala tayong gana kumain, bili ka Royal, bili ka Skyflakes, bili ka ng ano, para makakain na to, ito ganyan. Eh, wala ka namang gana kumain. Pero nung gusto mo nang kumain na wala kang sakit, hihingi sa kanila, "Nay, bili tayo ganito." Ah, <laughs> Parang malait na. <laughs> Di ba, mga kabady? <laughs> Me. <laughs> Di ba, mga kabady?
Ganun yung ibang magulang. Eh, di ba?
Nang ganun kami nung maliit eh. Kunting lagnat lang, kahit masakit lalamunan mo, wala kang ganang kumain. Ano, gusto mo bang kumain ng ano, ganito, ganyan, lalo ng mga prutas? May pa-royal royal pa. Pero pag wala kang sakit na gusto mo kumain, papagalitan ka. Sasabihin mo pang, "Nay, gusto ko uminom ng Royal." At hindi mo ba alam na mahal ang soft drink sa'yo? Hindi mo ba alam na wala pang trabaho tatay mo ngayon? Wala pang sahod? Ito ganyan. <laughs> Ngayon, ako nabibili sa kanila. May sakit sila or wala, may inom nila. <laughs>
Ganun na talaga ang buhay.
Diba?
Oo.
Kasalanan talaga nila, Mino. <laughs>
Magulang talaga ang number one salarin.
Magulang ang salarin dyan. Kasi nung bata ka, tinuturuan ka nila, napapabilis ka nila para matutong maglakad. Yun na, natuto ka maglakad, na gusto mo maglakad na mag-isa, papagalitan ka pa. Sisigawan ka, "Saan ka na naman pupunta? <laughs> Uwi!" <laughs> Kakape kami na.
Kape tayo, mga kabady.
<laughs> Samahan ng kubos.
Initin mo kaya para lumambot ng konti.
Kaya nga pinipili ko lang medyo malambot eh. <laughs> Kaya kasalanan talaga ng mga magulang.
Maliit pa lang tayo.
Makunat eh.
Hindi. Tinuturuan nila tayo. Sa natuto tayo, papagalitan tayo.
Ingat nga.
<laughs> Yan ang tanong ko mga kabady. Ganyan din ba kayo, kabataan nyo? May kasalanan din ba yung mga magulang nyo? Sa akin, madami eh. <laughs>